Buenos dias, señoritas y señoritos. As we are taping this uh, uh, this Friday afternoon, uh, the news is uh, humabil, humabol pa po ng response sa show cause order yung kampo ni uh, uh, Kingdom of Jesus Christ uh, head pastor Apollo Quiboloy. Pero ni-reject po ito ni Senator Risa Hontiveros na chairman ng Committee on Women and Children dyan sa Senado. Ito po ay dahil uh, inulit lang po yung kampo ni Quiboloy uh, through his lawyer yung mga sinabi na nila noon na walang jurisdiction yung committee, uh, trial by publicity lang, uh, dapat i- i- idaan na lang sa korte, sa korte na lang sila sasagot. So in short, uh, these were things na ni-raise na nila noon. So, kumbaga, lumabas the whole exercise na lalo na yung through the motion ni Senator Robin Padilla para pagbigyan si Quiboloy, pagbigyan ng last chance to uh, explain himself, ay uh, parang useless, parang panloloko lang po, panggogoyo lang lalo sa sa committee and wasting of uh, a uh, wasting of the time of the uh, Senate committee as well as the time of the taxpayers and effort. That's why po ngayon sinabi na ni Senator uh, Risa Hontiveros, <laughs> pwede na, stop na. Uh, humingi na siya kay uh, Senator, uh, kay Senate President uh, Miguel Zubiri, please issue, please sign the arrest warrant na kay Quiboloy. So, as we said in our earlier vlog, it will depend gaano na naman ma-delay yan sa pag-sign. Baka sasabihin na naman ni ni uh, ni Zubiri nasa abroad siya or nasa uh, kwan siya, weekend vacation siya, uh, he cannot be reached, ganon. Kasi Friday eh. So he, uh, we will we will keep watch on that. Kung upuin na naman niya yan, tulad ng upuan niya yan, tulad ng ginawa niya sa sa uh, yung uh, subpoena noon na you know, it was delayed for almost a week. Dito nga na-delay na dahil doon sa uh, motion ni Robin or or uh, uh, opposition ni Robin at kung saan apat lang sila ang nag-sign. So lumampas ng araw noon, last Tuesday, lumampas ng seven days, last Tuesday pa para i-oppose nila at patayin yung arrest warrant or patayin yung citation of contempt issued by the chairperson na si Risa Hontiveros. Eto na naman, last Tuesday or Wednesday, pinagbigyan sila until Thursday or until today uh, para to respond to the show cause order. And yet, useless, useless yung the whole transaction kasi ganun rin. Kaya sabi ni, <laughs> uh, ni Risa, I, I will request the Senate President to approve the warrant of arrest. Sabi pa niya, makukulong lang si Quiboloy sa Senado sa hindi pagdalo sa pagdinig at hindi para sa mabibigat na paratang ng mga biktima laban sa kanya. So sabi niya, hindi naman ito tulad sa korte na parati nila sinasabi na uh, may presumption of guilt or innocence na dito. Di, di, kaya nga ang tawag dyan hearing eh. Hindi nga ang tawag dyan judging eh, hearing. They are just hearing the case of the complainants, mga biktima ng rape, child molestation, trafficking, uh, slavery, uh, non-payment of, uh, of uh, salary sa mga workers, and torture sa mga workers. Meron pa iba sinabi sa pagpatay ng mga dating miyembro. Uh, pero uh, hindi ang um, binibigyan sana siya chance to appear para, you know, pakinggan rin yung side niya. So this is not, not a court of law, kaya hiwalay ito sa court of law. Hinihear lang yung side ng complainants and gusto lang sana pakinggan, pagbigyan yung side niya. Pero dito pa lang siguro kasi feeling niya above the law siya, uh, disappointed son of God siya, kaya uh, hindi niya, ayaw, sa tingin niya it's below him na hindi, walang, walang korte sa Pilipinas kaya sa powers niya. Dahil uh, kwan nga siya, Diyos nga siya. At uh, nakakatuwa pa dito, humirit pa sila sa yung mga lawyers dyan na uh, ang tawag dito forum shopping, yung meron ka isang korte na hindi ka masaya sa decision, talo ka, pupunta ka sa isang korte para lang makuha ng tamang desisyon. So, lait, so ito, uh, kwan sila, napahiya sila sa Committee on Women ni Risa Hontiveros. Ngayon, gusto ni Quiboloy, ng mga lawyers ni Quiboloy, iakyat sa plenary. Ibig sabihin, embes mag-decide yung fourteen senator na, na out of fourteen, sampu ay hindi suportado or walang utang na loob kay Quiboloy, ha? Sampu.
Eh, hindi natin alam si J B, baka siyam, siyam lang. Ngayon, gusto nila iakyat na sa plenary or to be decided upon by twenty-four senators, all members of the Senate, dahil dyan, nandyan na yung mga alay nila na hindi miyembro ng committee. Si Senator, uh, si Senate President Zubiri, si Senator uh, Bong Go, ano, Bato de la Rosa, and then si uh, Senator uh, Tolentino na hindi miyembro ng komite. So, uh, kaya sabi ni, Sa, ni, ni Risa Hontiveros, pwede na lahat na lang ginagawa nyo na wala naman sa rules ng komite. Sabi pa, sabi pa niya, and I quote, request pa nila iakyat daw sa plenary ang pagdetermine ng show cause order. Sa totoo lang, wala nga sa rules ang show cause order. It is a courtesy, it was a courtesy extended to Senator Robin at the request of the Senate President. Kung wala nga sa rules ang show cause order, much less wala sa rules ang kailangan ng hearing in plenary to resolve the show cause order. So gusto niya iakyat, hindi lang sa committee, kundi sa, sa Senate deciding as a whole, sa plenary hall by twenty-four members. Sa tingin niya, baka doon mas makakuha pa sila ng maraming boto. Although duda ako. Duda ako kasi ilan lang ba yan, kwan. But they, they, this is just all delaying tactics. At uh, sabi rin niya, yung nga, sa mga response ng, uh, ng mga lawyers, ang mga issues na sinabi nila sa kanilang response ay pinahayag na din ng kanyang abogado sa unang pagdinig nang pinatawag siya. So, sabi niya, sana po ay sinilip din nila ang president sa Senado. Ang ilan mga halimbawa. So, ito po maganda. Na-cite na niya, nasagot na ni Risa. Siguro nagalit, nagalit na si Risa. Sinagot na niya yung mga, mga bata ni Quiboloy na sinasabi na may kaso, iwanan na lang natin sa kaso yan, uh, i, i, na lang natin, idaan na lang natin sa korte, itigil na natin yung hearing kasi hindi pwede nakapending yung kaso sa korte and then i-hear pa natin sa Senado. Eh doble na, doble, doble kwan na ito, doble harassment na sa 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 sino man iniimbestigahan ng Senado. So iniisa-isa ni ni ni, ni Risa Hontiveros na uh, pinamukha niya or isinampal niya yung kapwa senador niya na lalo na yung mga pro-Quiboloy senator na kayo, nag-iimbestiga kayo ng, ng mga tao na may kaso and yet Wala, walang, hindi nyo nire-raise the fact na nung iniimbestigahan nyo sila, may kaso at itinuloy nyo pa rin yung mga yung investigasyon nyo in aid of, <laughs> hindi niya sinabi in aid of re-election, pero parang ganun na nga. Kumbaga, tinuloy nila kahit may kaso, pero ba, dapat lang naman ituloy kasi wala naman sinasabi sa batas na kung may kaso ka na, hindi ka pwede imbestigahan ng Kongreso o ng Senado. Kaya ito sinabi ni Risa, sinagot sila, sinagot sila isa-isa. Senator Cynthia Villar cited Davidson Bangayan in, an, in contempt and ordered his arrest even if criminal charges were already filed against him. Itong Davidson Bangayan, if I'm not mistaken, ito yun uh, I think, uh, well, I don't know whether uh, PNoy administration or or uh, Duterte administration na suspected rice smuggler ito na pina-contempt and ordered arrest ni Cynthia Villar kahit may kaso na na-file sa kanya sa sa relevant courts. In fact, I think Office of the Ombudsman. So, nakita nyo, double standard si Cynthia. Kung siya pwede umimbestiga sa Davidson Banga, Bangayan kahit may kaso na, pero si Risa hindi pwede ang gawin sa sa padri, political padrino niya na si Quiboloy. Tingnan nyo, double standard. Kaya buti, uh, klinaro ito ni Risa Hontiveros. Sinabi rin ni Risa, and I quote, Senator Bato de la Rosa continued to hear the disappearance of Catherine Camilon, even though charges were filed against the police officer believed to have killed her. Yun, itong Catherine Camilon, ito ata yung uh, yung uh, beauty beauty uh, contestant na pinatay ng uh, ng pulis na na lover daw niya. So tingnan nyo, kahit si Senator Bato de la Rosa uh, gumagawa ng investigasyon sa sa issue na may kaso na, na may kaso na. And then sabi pa niya, uh, Senator Imee Marcos presented witnesses with covered faces and using aliases in her hearings hearing on people's initiatives. Tama rin naman. Kasi binanatan rin ng mga Duterte, ng mga Quiboloy camp, bakit ginagamit yung mga witnesses na covered yung mukha nila. Eh, recently, ginaw, ginawa rin ito ni Imee sa uh, uh, People's Initiative na laban kay uh, kay uh, kay uh, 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 Speaker Romualdez. At uh, pati si Kwan, hindi pati si uh, pati si Speaker uh, uh, Zubiri, hindi hindi naka na, na hindi nakalusot sa banat ni uh, ni Risa Hontiveros. Sabi niya, at si Speaker mismo, ano, at si Senate President mismo, nung Senate hearing sa pagkapatay kay Horacio Castillo, uh, sa hazing ata ito, hindi niya tinanggap ang right, right against self-incrimination excuse at ginamit doon ang contempt power ng Senado. Dahil dyan, naipasa ang Anti-Hazing Law of twenty eighteen o Republic Act eleven oh fifty-three. So yun nga, uh, she was referring to a case nitong hazing when, when uh, uh, nasa early twenty eighteen pa na uh, nagsisimula pa lang as senator si Zubiri at uh, hindi niya tinanggap yung mga as uh, yung mga sagot na invoking right to self-incrimination at pinakulong niya, pinakontempt niya itong si uh, Horacio Castillo. So buti naman, ha, supalpal, <laughs> supalpal ang mga ang mga ang mga Quiboloy senators kay Risa Hontiveros. Good job, Senator. So, sabi pa niya, as to the proposed resolution being incriminatory, uulitin ko, ang, Sen- ang Senado ay hindi hukom. It cannot judge guilt or innocence. The Senate resolution is merely proposed. It binds the institutions only when passed in plenary. And even then, it cannot be the source of rights, duties, or liabilities. So pwede na kasi sila mag-recommend or later on mag-file ng kaso sa ombudsman. The same way na ginawa nila sa Pharmally scam. Sila mismo ang nag-file ng kaso sa ombudsman. So tama rin naman kasi parati sinasabi na uh, uh, kwan daw na hu, hu, na the, the Senate is acting as a judge and executioner. So ang huling uh, huling patama niya kay Quiboloy eh ito, mag uh, magpakita na lang si Quiboloy. Bakit ba ang dami pa niyang drama? So hindi naman siguro ito drama, delaying tactic talaga ito. Baka baka right now as as I'm speaking, uh, tumatakas na yan, tumatakas na yan. So buti naman. So in short, tuloy-tuloy na as we said earlier in our as we said in our earlier vlog, tuloy-tuloy na sa House rin, ganun rin as we vlog earlier, tuloy-tuloy na paglabas ng warrant of arrest. Ang question na lang, kailan isa-sign yan, but uh, baka hindi pang matuloy itong weekend, pero baka next week may action na dyan. Makikita na natin. Papasok na yung mga pulis to serve the warrant of arrest. Ang question na lang, saan si Quiboloy at kung Aalis ba siya? Kasi ngayon nandito pa siya. Pero we don't know. As we are speaking, baka out na siya. So, dito muna ang update natin on this issue. Thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives, lalo na yung subu- sumusubaybay sa issue ni Quiboloy. And uh, I'll be seeing you in my next vlog. Uh, mucho y mas gracias a todos.